Sa mundo ng showbiz, maraming sikat na aktor ang nalink at napag-usapan ang kanilang tunay na pagkatao. Marami ang nagdududa sa kanilang sekswalidad kung tunay nga ba silang lalaki o may halong babae sa kaloob-looban nito. Ang ilan sa mga ito ay hindi nakatiis at inamin sa publiko ang kanilang tunay na pagkatao at ang iba naman ay nananatiling tikom ang bibig na ilantad ito o biktima lang ng mga malisyosong impormasyon. Kaya naman tampok sa ating video ngayon ang 10 mga artista na umamin sa publiko na sila ay bakla, kabilang na ang mga aktor na napagkamalan lang. Pero bago tayo magpatuloy, kung ngayon pa ninyo nakita ang ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating mga videos. Sam Milby. Noong 2007, usap-usapan ang tunay na pagkatao ni Sam Milby matapos umano itong nakita ng talk show host at entertainment news writer na si Lolit Solis na magka-holding hands kasama si Piolo Pascual at di umano'y nagde-date ang mga ito. Kalat din ang kanilang litrato na magkasama at magka-holding hands. Mariing pinabulaanan naman ni Sam Milby at Piolo Pascual ang naturang issue. Sa kasalukuyan ay girlfriend ni Sam si Miss Universe 2018 Catriona Gray, habang si Piolo naman ay kamakailan lang na sinabi na siya ay 13 years na single sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga. Piolo Pascual. One more issues na hindi pa rin mamatay-matay ang tungkol kay Piolo ay ang pagkwestiyon sa kanyang sekswalidad. Although may mga kababaihang diehard Piolo fans ang nagsasabi na wala silang pakialam kahit ano pa man si Piolo. Siya ay nalink sa mga artistang sina Mark Bautista, Sam Milby, and even Yul Servo. Sa panayam sa kanya, sinabi nito na hindi siya naapektuhan sa mga taong nagsasabing siya ay gay. Anya, wala siyang tinatago sa publiko at paulit-ulit niyang sinasabi na hindi siya bakla. Ang mga babaeng nagkarelasyon ni Piolo ay sina Pops Fernandez noong 2003 at KC Concepcion noong 2010 hanggang 2011. Nalink din siya sa mga lalaking sina Mark Bautista noong 2011, Sam Milby 2007 at 2005 si Yul Servo. Noong 2006, nalink din si Papa P kay Rica Peralejo. Alden Richards. Noong 2015, kumalat ang litrato ni Alden Richards na kasama ang kapuso actor na si Derrick Monasterio. Makikita sa litrato na tila hinihipuan ni Derek si Alden. Ayon kay Alden, sanay na siya sa mga nagsasabing siya'y bading. Hindi naman niya ito gaanong pinansin. Sinabi naman ni Derek na cellphone ni Alden ang ginamit sa mga oras na iyon at luma na ang naturang litrato. Mas lalong nagduda naman ang netizens kay Alden Richards dahil maliban sa kanilang litrato ni Derrick Monasterio, may dalawa pang litrato ng non-showbiz guy ang kumalat sa online. Hanggang ngayon ay single pa rin si Alden at napaulat na on dating sila ni Kathryn Bernardo. Noong 2011, nalink siya kay Sam Pinto. Noong 2013 kay Julie Anne San Jose at kay Winwyn Marquez noong 2019.
Enchong Dee. Hindi naman nakaligtas ang kapamilya actor at model si Enchong Dee sa bisexual issue na magtrending ang litratong ito. Sa larawan, makikita si Enchong na nakangiti at nakatitig kay Piolo na tila ba kinilig. Ang larawan ay kinunan sa isang fun run na dinaluhan ng mga artista noong November 28, 2015. Inorganisa ito ng insurance company na inendorso ni Piolo. In-upload ito sa social media, mabilis na kumalat at nilagyan ng malisya ng ibang netizens. Ayon mismo kay Enchong, gay daw ang tingin ng mga tao sa larawan. Maging si Vice Ganda ay nagsabi na nung una niyang nakita si Enchong ay first impression nito na ito ay bakla. Kaugnay sa litratong ito, sinabi ni Enchong, nagkasama nila sa event ang kaibigang sina Rayver Cruz at Gerald Anderson. Nang kunan daw sila ng larawan, nangyaring kinausap daw ni Piolo sina Enchong, River at Gerald. Erik Santos. Maraming espekulasyon at usap-usapan na bakla di umano ang tinaguriang King of Pinoy Teleserye theme songs na si Erik Santos. Pero dininay niya na siya ay gay matapos nga nitong ligawan si Angeline Quinto noong 2016. 2017, nagsampa ng kasong libel si Erik Santos at ang manager nitong si Erickson Raimundo laban sa isang radio host at talent manager na si Jobert Sucaldito dahil sa serye ng post nito sa Facebook at sa radio show nito sa ABS-CBN na mismo hinggil sa pagiging bading umano ng singer. Ayon sa reklamo, sinira di umano ni Robert ang pangalan, di lamang kay Erik Santos, kundi sa Cornerstone Entertainment at ang manager na si Raimundo. Dahil dito, agad dinilit ni Robert ang kanyang Facebook post hinggil sa pag-akusang bakla si Erik Santos. Martin Del Rosario. Kalat na kalat naman ang usapan noon na nagde-date umano si Martin Del Rosario at Zuher Bautista. Ang pag-uugnay sa kanila ng kanyang kaibigan, ang model na si Zuher Bautista, ang itinuturing ni Martin na pinakamatinding intriga na kanyang nararanasan bilang isang artista. Trending ang litratong ito, pero saad niya na edited daw ang naturang litrato. Ayon kay Martin, hindi na bago sa kanya ang pag-iintriga sa kanyang sexual orientation. Minsan na rin gumanap si Martin sa mga gay roles sa mga pelikula. At sa huli, nanindigan si Martin na siya ay tunay na lalaki. At sa bahaging ito, narito naman ang mga aktor na umamin na sila ay gay. Rustom Padilla. Si Rustom Padilla ay sikat na 90s matinee idol dahil sa kanyang angking kagwapuhan. Nakilala rin siya sa paggawa ng action films tulad ng Mista noong 1994 kasama ang kapatid nito na si Robin Padilla. Marami pa siyang pelikulang nagawa dito sa Pilipinas. Sa katunayan, bago siya nagladlad, nagkaroon siya ng karelasyong babae na si Carmina Villarroel noong 1992 at sila'y ikinasal noong 1994. Naghiwalay sina Rustom at Carmina noong September 1997 at naanal ang kanilang kasal noong 2002. Ayon sa kanya, taong 2001, unang naranasan ni Rustom ang umibig sa isang kapwa lalaki. Fast forward, Noong 2016, sumali si Rustom sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Dito kauna-unahang umamin si Rustom sa kanyang co-housemate na si Keanna Reeves na siya ay gay, kung saan umere ito sa mga telebisyon. November 2016, kinilala ng korte sa US ang kanyang pagiging babae at dala ang pangalan na Bibi Gandanghari. Mark Bautista. January 2018, nang umamin si Mark na bisexual siya sa pamamagitan ng librong kanyang isinulat ang Beyond the Mark na naging kontrobersyal dahil sa mga revelasyon niya. Walang pagsisisi na nararamdaman ang kapuso singer-actor na si Mark Bautista nang ilantad niya sa buong universe ang kanyang tunay na pagkatao. Naniniwala siya na tama at makatarungan ang ginawa niyang pag-amin na isa siyang bisexual. Ngunit inamin niyang maraming naging pagbabago sa kanyang personal na buhay at career. Ayon kay Mark, matapos ang kanyang pag-come out bilang bisexual sa pamamagitan ng kanyang librong Beyond the Mark, may ilang kaibigan siya sa mundo ng showbiz na talagang lumayo at umiwas sa kanya. Paolo Ballesteros. August 2019, kinumpirma ni Paolo na siya ay miyembro ng LGBT+ community. Ito ay kasunod na matagal ng issue ukol sa kanyang sexualidad. Paliwanag ni Paolo, hindi niya kailangang kumpirmahin ang kanyang sexuality dahil kung ano anya ang nakikita sa kanya ng publiko ay ganoon na iyon. Kung natagalan man anya ang kanyang paglaladlad ay dahil ayaw lang ng komedyante na maging issue na isa siyang gay. Kung ano anya nakikita sa kanyang sarili ay hindi na ito kailangang ipangalandakan pa. Pag-amin naman ni Paolo, hirap na siyang gumanap ng karakter ng lalaki sa ngayon. Natutuwa at nai-excite ang Eat Bulaga host kapag girl role ang kanyang ginagampanan. Taong 2013 kasi nung mag-umpisang magpakita si Paolo ng talento sa paggaya ng itsura ng sikat na celebrities sa pamamagitan ng pagme-makeup. Prince Stefan. Matagal na inamin ng Starstruck 4 First Prince na si Prince Stefan na siya ay bisexual. Una kasing kumalat ang balita noong 2016 na nagkikipag-date umano siya sa isang gay na ang pangalan ay Paolo Amores. May photo sila na sabay silang nagwo-workout, kumakain sa restaurants at magkasamang nagbakasyon sa ibang bansa. Kalaunan, inamin nito ang relasyon ng Singapore-based na si Paolo. Aminado naman si Prince Stefan na naapektuhan ang kanyang showbiz career nang malaman ng publiko na isa siyang gay. Inamin din ng dating aktor na humina ang kanyang TV projects at tuluyan ang nawalan ng trabaho sa showbiz simula nang mag-out siya sa publiko. Dahil dito, nagkaroon pa raw ng severe depression ang aktor. Mahirap man ang kanyang pinagdadaanan noon, mas naging maganda naman daw ang buhay niya ngayon at nagkakatulong siya sa kapwa niyang LGBT member. Ano ang reaksyon ninyo dito sa ating video? Para mapanood ang mga top trending topics ng Showbizcaster, bisitahin ang ating channel at huwag kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat po.